Hi brothers and sisters, gusto kong i-share sa inyo itong verse na ito sa Matthew twelve twenty-four. Uh, tungkol ito sa kung bakit kasalanan ang paglapit sa mga albularyo or healers. Bakit mortal sin siya? Mortal sin means uh, it can bring you to hell. Pwede kang maimpyerno kapag hindi ito na, na confess. Hindi ito nahingi ng tawad sa Diyos. So, ang sabi dito sa Matthew twelve twenty-four, Jesus and Beelzebub. Then they brought to him a demoniac who was blind and mute. So, dinala kay Jesus Christ ang isang demoniac means uh, uh, possessed siya and hindi siya makapagsalita and hindi siya makakita. He cured the mute person so that he could speak and see. So, pinagaling ng, ni Jesus Christ yung person na dinala sa kanya, yung taong yun, para siya ay makapagsalita at makakita. All the crowd was astounded and said, "Could this perhaps be the son of David?" But when the Pharisees heard this, so nung narinig ito ng mga Pharisees, um, sabi nila kay Jesus Christ, sabi nila, "This man drives out demons only by the power of Beelzebub, the prince of demons." So sinasabi nila na si Jesus Christ daw ay nagpapalayas ng demonyo sa pamamagitan ng uh, kapangyarihan ni Beelzebub na prince of demon, or sa pamamagitan ng kapangyarihan ng demonyo. But he knew what they were thinking and said to them, pero alam ng Diyos kung ano yung nasa isip nila. At sinabi niya ito, "Every kingdom divided against itself will be laid waste, and no town or house divided against itself will stand." So sabi ni Jesus Christ, kung ang isang kingdom ay divided, uh, parang waste lang siya. Hindi siya mag-stand or hindi siya hindi siya magiging hindi siya united or hindi mag uh, parang hindi magiging strong yung isang kingdom na yun. So isa lang siyang waste kasi divided siya. So parang sinasabi niya dito na kung ang kapangyarihan na ginagamit ko sa pagpapagaling or pagpapalayas ng demonyo ay galing sa demonyo. So, ibig sabihin pala, yung kingdom ng mga demons ay wala silang kingdom talaga kasi divided sila. Kasi bakit niya palalayasin yung kakampi niya o kagaya niyang demonyo? So, kagaya ng sa mga albularyo, Yung kapangyarihan na paggagamot nila, hindi siya nanggaling sa kapangyarihan ng Diyos. So, ibig sabihin, may yung kapangyarihan na ginagamit nila ay galing sa demonyo. Yun yung sinasabi ng Diyos dito. Na ibig sabihin, may mga tao talaga or may mga taong gumagamit ng kapangyarihan ng demonyo para magbigay ng healing. Pero ang actually, ang totoong nangyayari is hindi talaga nahi-heal yung taong yun dun sa karamdaman niya. Dun sa yung mga lumalapit sa albularyo, hindi siya nahi-heal dun sa karamdaman niya. Kung halimbawa, kasi alam naman natin na yung mga angels may ranking sila. So, merong pinakamataas, merong pinakamababa. So, yung isang tao na lumapit sa albularyo, kung yung, yung nanggugulo sa kanya or nagbibigay ng karamdaman sa kanya ay isang lower rank na, na demonyo at yung nandun sa albularyo ay higher rank, matatabunan lang yung lower rank na demonyo na nandun sa tao. So, ibig sabihin, nadadagdagan lang yung demonyo na nandun sa loob ng katawan ng isang tao. So, parang pinapatahimik niya lang. So, parang nangyayari, parang nawala yung sakit niya. Pero katagalan, mas lumalala yung sakit ng tao na hindi niya alam. Tapos, bigla na lang siyang lalabas after years, months. At malala na yung sakit niya. At ang mas masama pa doon is, hindi siya na-heal spiritually. Ibig sabihin, hindi siya nakapag-confess. Kasi kung hindi siya nakapag-confess, may mortal sin pa siya dahil lumapit siya sa albularyo. Kasi, kasi nga, kaya sinabi ni Jesus to na sa kanya, binigay niya sa atin yung sakramento, sa kanya tayo lumapit. Dahil nasa kanya yung total healing. Yun yung healing ng spirito, ganun din ng katawan. So pag doon yung taong ginugulo ng demonyo, may karamdaman, lumapit sa Diyos, ibibigay ng simbahan sa kanya yung binigay ng Diyos sa simbahan, kagaya ng Sacrament of Confession and Anointing of the Sick, na magpapagaling dun sa tao physically and spiritually. Ganon din, kung hindi natural yung karamdaman ng tao, kagaya nito na nasa Matthew twelve twenty-four, isang demonyak, na hindi siya makakita, hindi siya makapagsalita. Dahil yun yung ginawa, ginawa ng demonyo sa kanya, na karamdaman. Kung doon siya lumapit, kagaya dito kay Jesus siya lumapit, gumaling siya totally. Kaya ang parating sinasabi ni Jesus pagka, pagka nagpapagaling siya, uh, Uh, humayo ka at huwag nang magkasala pang muli. Kasi kasama doon ang pagpapatawad niya doon sa mga kasalanan. So, ganun ang ginagawa ng simbahan natin. Pwede tayong lumapit sa exorcist priest. Kung yung karamdaman natin is hindi natural, it means diabolical siya. Huwag tayong lumapit sa mga albularyo. Doon tayo sa simbahan para mabigyan nila tayo ng tamang healing na galing na kapangyarihan sa Diyos. So, blessed are those who have ears that hear. Blessed are those who have eyes that sees. Blessed are those who have heart that understands and listen.